Attorney, tama po ba na si Kapitan ang nagdesisyon na pumili ng miyembro ng binuong pangkat para sa amin sa gagawing conciliation? Naku, mali ho yan. Ayon sa Section four zero four ng Local Government Code at Section one, Rule five ng Katarungang Pambarangay Rules, kung ang magkalitang partido ay hindi nagkasundo sa mediation level, ang dapat gawin sa harapan ni Kapitan at sa itinakdang araw ay pipili ang mga magkahidwaang partido sa listahan ng mga lupon members ng tatlong miyembro na siyang bubuo ng tinatawag na pangkat na siya namang magsasagawa ng conciliation proceedings. Malinaw ho ang sabi sa batas, ang magkahidwaang partido ang pipili kung sino-sino ang tatlong magiging miyembro ng pangkat ng tagapagkasundo. Ibig sabihin, hindi si Kapitan ang pipili para sa kanila. Hindi rin ang barangay secretary o kung sino paman, kundi ang magkahidwaang partido mismo ang pipili ng tatlong miyembro na bubuo ng pangkat. Eh attorney, paano kung hindi magkasundo ang magkalitang partido? Kung hindi ho magkasundo, hindi pa rin si Kapitan ang pipili. Bagkus ay magpapalabunutan si Kapitan upang matukoy ang tatlong miyembro ng pangkat ng tagapagkasundo na siyang susunod na susubok na matulungang mapag-ayos ang magkalitang partido sa gagawing conciliation proceedings ng nasabing pangkat.